Hello, good morning, ladies and gentlemen. Today is Sunday, so walang pasok. So for today's video, tayo ay magpiprito ng ano, isda. Yeah, ito. Prituin natin to dahil, oh, nang, tingnan mo. Dami na ng yelo sa ref.
Kumain na kuan. Ay.
Yeah. Prituhin natin to siya dahil, ano, para may ulam. Oh my God, yung kawali.
Mito sa na
Kunya ra.
Hmm? Rito na ka na.
Diri sa pikas, oh.
Ugasan rin kaliro.
Yan.
Ito, videohan na ko ng luto ng ulo ay
Oh my God, wala nang mantika.
di ko man nagwin.
Aray. Yan, iprituhin natin siya dahil
Yung ito ko niya itong pagungon kay wala ba kung
baga, nasusunog na yung aking ano. So ngayon guys, bibili po tayo ng mantika dahil kulang po ang mantika natin. Meron na palang tsinelas dito. Yan. Ayan si Ate Mel.
Wala.
Saan nagpunta?
Na, namimili yata.
Huh? Bili na lang. May asukal kang one part.
Ay, mamaya pa ako bibili.
Magkano mantika mo kalahati?
Ha?
Kalahating mantika.
Salamat. Ilan to, Lawrence? One?
Ha? Magkano kalahati mo mantika? Kasi baka.
Fourteen.
Ay, nagmahal na siya.
Oo, kasi dati 'di ba ganyan siya hanggang dito lang. Ngayon ano na, o tingnan mo. O, dati hanggang dyan lang.
Kalahati yan.
Oo.
Ah.
Kalahati yan, oy. Wala man akong barya, Ber. Mamaya na.
May utang ko sa'yo yung fourteen.
Forty.
Kalahati yan, dami, no? Ng kalahati. Kisa nung ano, hanggang dito lang, oh.
Prito kasi ako. Magprito kasi ako ng ano.
Ako din, tilapia, ipiprito.
Ayoko niyan.
Bili kang tilapia doon, oh. Hindi ka na pupuntang pala.
Ayoko ng tilapia. I hate tilapia. Hindi ako nakain ng tilapia.
Oh, ano pala? Wala pang manok dyan.
Wala sa atin, Med.
Wala.
Bisyosa naman ito.
Nakahubad ako.
O ano nga, hindi ka naman nakaano. Wala pa siyang tinda. I think malapit na siya mabankrupt, guys. So, wala na tayong magagawa. Ganun talagang buhay.
Visit ka, Ber.
Kasi ito na pala paninda niya, oh.
Wala ka. Magalit sa'yo si Meds.
Pakunti na lang. So, ang mangyayari, mabankrupt na siya.
<laughs>
Mag-file na siya ng bankruptcy.
Interviewin mo siya, Tilay. Ano masasabi mo pag na-bankrupt si
Yes. Anong masabi mo kung na-bankrupt to? Magtitinda ka din? Ay, ay inunahan mo pa ako.
Oo. <laughs> Marinig ka ni Meds. Patay ka talaga.
Ano masasabi mo pag na-bankrupt?
Ina, inaantay ni inaantay ni ni Ever na maano ka, Meds, kasi nga siya na ang papalit.
Hmm, hayaan mo siya. Ay, mag-swimming kami sa Sabado.
Ba?
Sa La Vesta.
Oh, swimming na naman?
Sinong kasama mo?
Mga katrabaho ko. Tapos, kung, kung gusto mo may isama, isa lang.
Pero magbabayad.
Entrance lang.
Sama mo si Jamaica.
Ay, naku. Oh, ang dami ko pang intindihin sa buhay.
Mga ano, mga walang imik. Hmm.
Eh,
Hayaan mo, oo nga. Mag-ano ka na lang ng sarili mo, no?
kaya nga. Gusto ko ako lang. Para kung makalangoy-langoy, marami kang intindihin, di ba?
Bakit intindihin pa ba si Jamaica? Hindi naman na ah.
Ah? <laughs> Tama na ako lang. So, ito.
Bakit pagdating doon, wala kang iintindihin, ano?
Oo, ito na lang, guys. Mm, konti na lang siya.
<laughs>
Paano na yan? Ito na lang natirang, ano, kalamansi, itlog pula. Mm. Tsaka ito, bumili ako mantika, ang mahal-mahal. Charot. Ay, poke, muntik na malaglag. O, maya ng ano. Tapos na akong bumili, guys. Ng ano. May asukal ba dyan? Pabili nga ng one fourth ng asukal. Ay, may aso. Meow. Baka makagat ako. Oh, huwag kang mangagat, ha.
Oh, bayaran ko na nga para mamaya i- i-post mo pa ako sa Facebook.
<laughs>
Ah. Ay!
Ay!
Ki.
Ano yung nahawakan ko?
Ang dami namang ano eh. Ang dami mga tubig dito para na tayo ditong ano. Ba't mo naman kasi binarahan dyan o kaya hindi makatlabas ang tubig?
Hindi yan bara, hindi yan bara.
Oh. Hindi la, hindi lalabas yung ano tubig.
Six pesos. Lalabas yan. Ganon talaga. Ganon talaga ang buhay.
Ako nga, tinanggalan ko nga yun doon ng bato at ako'y nabubo.
Puro ano.
So, ay, yung prito ko, nasunog na yata. So, nandito na po ako, guys.
Hmm, kailangan naman na.
Ay, hindi pa naman pala. So, yan po.
Oh, kudat-kudat ang huli. Akyatan.
Tama na.
Pao, ano pa na, luto pa ito.
So, yan po guys for today's video. Thank you so much. That's all. Bye. Susunod naman ang video. Bye.